Masasayang mga araw na kasama kita. Paglalambing at
Yo guys, sa mga lasinggero po dyan, huwag na po kayo uminom. Pakiusap ko lang po sa inyo. Ako po kasi, nagbago na po ako. Hindi na po ako iinom. Yung sumpa ko po sa Panginoon yan, hindi na po ako iinom kahit kailan. Kaya kayo, ingatan niyo po sarili niyo. Ako nga guys, ingat ako sarili ko. Pero <laughs> ganun pa rin. Nabangga pa rin ako. Aray ko, Diyos ko guys. Kaya kayo guys, ingatan niyo po sarili niyo guys. Mahal ko po kayo guys. I love you. Sana guys, sumpa yung sarili niyo, huwag na kayo uminom.
Aray ko!
Thank you po.